Grabeng pagsubok ko. Maraming poste. Yan, ang hagisan na naman. Grabeng pagsubok ito dito. Yan, oh. Dito ginaya yan, oh. Oh, sipatin nyo. Nasaan? Yan, oh. Oh. Yan, oh. Wala pa, malayo pa, oh. Oh. Dito kinuha. Dito kinuha ang level. Yan. O, sipatin nyo kung nasaan. Di ba nakatago? Wala, oh. Kaya yan. Yan. Ang gagawin ko ngayon. Ginagawa ko ngayon, oh. Hagisan na namang matikabo.
Ito naglalagay ko na rito.